So, mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki. Oo mga kamamay, kung kayo man ay nag-away, kung kayo man ay nagkatampuhan, kung kayo man ay merong hindi pinagkasundoang uh, mga bagay-bagay, well, ito yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki. Kasi kadalasan dito talagang titiisin ka ng isang lalaki eh. Kapag ka hindi ka nagpaparamdam, kapag ka hindi ka nagchat-chat, hindi ka nagte-text, titiisin ka rin ng isang lalaki. Alam nila ang nangyayari. Kaya pilit nilang ginagawa ang lahat para ikaw ang magbaba ng pride. Pero sa video ito mga kamamay, ito yung mga kailangan mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki. So mga kamamay, kung gusto mo yung ganitong klase ng love advice, ganitong klase ng usapan tungkol sa inyong buhay pag-ibig, huwag niyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like niyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So kung napindot niyo na po yan mga kamamay, ngayon pa lang nagpapasalamat na po ako sa inyo. Simulan na po natin ang ating topic ngayong araw na to para maagang matapos. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hinding-hindi ka matiis ng isang lalaki? So number one, magbigay ka ng space at dumistansya ka sa kanya kung kinakailangan. Oo mga kamamay, kung alam mo na sa huli niyong usapan ay hindi ka naman nagkamali, hindi lang talaga niya matanggap na siya yung nagkamali, kaya itinataas pa rin niya yung pride niya sa iyo. Tinitiis ka niyang hindi i-message, tinitiis ka niyang hindi replyan, tinitiis ka niyang hindi magparamdam. Well mga kamamay, dumistansya ka kung ganyan. Magbigay ka ng space kung ganyan. Hindi, hindi po natin kailangan magmakaawa sa isang lalaki at humingi ng sorry kung alam natin na hindi tayo nagkamali. Hayaan nating matuto ang isang lalaki na i-analyze ang mga bagay-bagay at i-analyze yung mga bagay niyang nagawang mali sa iyo. Sa ganyang pagkakataon mga kamamay, lalambot ang isang lalaki at magbababa siya ng pride sa iyo sapagkat ikaw yung babae na hindi nagsosorry kung ikaw man ay nasa tama. Okay? So at isipin niyo rin mga kamamay, ano, kailangan niyo namang mag-sorry kung kayo ang nagkamali. Huwag na rin kayo makipagmatigasan kung alam niyo na kayo ang mali sa inyong sarili. Pero kung, kung sa puntong ito nasa tama kayo, hayaan niyo sila at dumistansya kayo kung kinakailangan. Mag-no contact rule kung kinakailangan upang ma-realize at ma-analyze ng isang lalaki yung mga bagay-bagay na nangyari. Okay? So number two, yung pagiging masaya mo kahit wala siya.
Oo, sabihin na natin nandyan na nga ano, hindi talaga nagpaparamdam. Lumipas ang ilang araw, lumipas na nga ang isang linggo, wala talagang paramdam eh. Matigas itong si boy, ano? Hindi talaga magparamdam. Ikaw, nagwo-worry ka na, baka ng babae na. So, hayaan mo siya muna, okay? So, hayaan mo siya muna. Imbes na ganyan, ipakita mo sa kanya na masaya ka at hindi ka apektado sa kung ano mang ginagawa niya sa iyo. Kung hindi siya nagpaparamdam, hayaan mo lang siya. Huwag mo na huwag mong ibablock, okay? Huwag mong ibablock sa social media para makita niya yung mga bagay-bagay na ginagawa mo. Yung mga bagay-bagay na masaya mong ginagawa kahit wala siya. Pwede kang makipag-hangout with your friends, makipag-unwind kasama sila, okay? So, pwede kayong gumala, pwede kayong uh, pumasyal o kung ano pa man. Ipakita mo sa isang lalaki na hindi siya kawalan pagdating sa iyo. Sa ganyang pagkakataon, mga kamamay, hindi, hindi ka niya matitiis. Hindi niya matitiis na nakaya mong maging masaya na wala siya. Na kinakaya mong sumaya kahit iba yung dahilan. So, hindi ka niya matitiis. I-message ka niya kapag kaganyan. Okay? So, next. Yung magaganda mong larawan at i-post mo ito sa social media. Gaya nga ng sabi ko kanina sa inyo mga kamamay, kailangan yung maging masaya kahit wala siya. At kapag ka ganyan, gumala kayo, lumabas kayo, nag-unwind kayo, pumunta kayo ng Boracay, yung magagandang picture mga kamamay, i-post nyo sa social media. Lalong maglalaway yan. Lalong tutulo ang laway niyan sa pag-aasam na sana siya na lang ang kasama mo sa mga oras na yan. Hindi ka niya matitiis. Baka nga isumpa niya yung mga picture mo, picture ninyo, yung mga ngiti mo. At kapag ka isinom niya, diyan niya marirealize yung konting lungkot na dapat pala siya yung may dahilan. Pero anyway, isa yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki, yung ipakitang kaya mong maging masaya kahit wala siya. Kaya piliin at mag-invest sa magagandang camera. Kung wala mang pang-invest, manghiram kayo ng cellphone ng inyong mga kaibigan at ipapasa nyo na lang sa messenger yung magaganda nyong kuha at yan ang i-post ninyo sa social media. Effective yan mga kamamay. Okay? So next, mag-iwan sa kanya ng isang mahabag damdaming mensahe. O mga kamamay, kung ang isang lalaki po ay hindi talaga nagpaparamdam, yung tipong siya na talaga yung nag-no contact rule sa inyo. So kapag kaganyan mga kamamay, it's time for you. Kung wala naman talaga kayong ginagawang mali, siya yung uh, parang nanlamig, siya yung nakagawa ng kasalanan. So mag-message kayo sa kanya at mag-iwan kayo ng isang mahabag damdaming mensahe. Diyan sa huli niyong mensaheng yan, huli po kasi ang gagawin niya eh. Huling mensahe na po yan ang inyong isesend sa kanya. Hindi niyo po kailangang maghabol.
Hindi nyo po kailangang magmakaawa, hindi nyo po kailangang humingi ng sorry kung alam nyo namang wala kayong ginawang pagkakamali. So, ang tanging gawin nyo lang, mag-, magsulat kayo, mag-send kayo sa kanya ng isang mahabag damdamin, isalaysay nyo na lang lahat ng inyong mga, uh, concerns, mga problem, kung bakit nagkaganyan, at yun na lang po mga kamamay. Okay? So after that, hayaan nyo na lang. Ihang nyo na lang po ang lahat. Hayaan nyo mabasa niya, hayaan nyo siyang mag-reply, hayaan nyo ma-analyze nila ang mga bagay-bagay. At sigurado ko mga kamamay, hinding hindi ka matitiis ng isang lalaki kapag kaganyan. Okay? Alam niyang siya ang may kasalanan at ayaw lang niyang mapahiya sa iyo. Ayaw niya lang uh, makarinig sa iyo na nagkamali siya. Ganyan ang isang lalaki, mga kamamay. Hanggat uh, kaya niyang itaas, itataas. Hanggat kaya niyang idepensa, ididepensa, wag lang mapahiya sa inyo. Okay? And last, yung pagiging matatag sa kabila ng lahat. Oo mga kamamay, hindi lahat ng relasyon nagkakabalikan. Hindi lahat ng relasyon nagiging masaya ulit. Yung iba nagkakahiwalay, yung iba nagiging broken relationship, yung iba naghahanap ng uh, ibang uh, partner. So, ang gawin nyo, sa kabila ng lahat, pilitin nyo pa rin maging matatag. Okay? So, kung hindi na nga talaga nagparamdam, ilagay nyo na yung sarili ninyo na wala na talaga. Okay? Hindi nyo kailangan magmukmok, hindi nyo kailangan umiyak, hindi nyo kailangan magkulong sa kwarto, hindi nyo kailangan magpaka-stress, hindi nyo kailangan mag-inom ng maghapon, magdamag, para lamang kaawaan kayo ng isang lalaki. Mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, babae kayo at dapat kayo ang iginagalang, minamahal, at hindi binibigyan ng stress sa buhay. Okay? Maraming mga lalaki dyan, maraming mas magmamahal sa inyo. Okay? Kung ang isang lalaki eh, wala talagang balak bumalik, wala talagang balak magbago, at naging dahilan na lamang yung pag-aaway ninyo para hiwalayan ka, ipakita mo sa kanya na kaya mo pa rin maging matatag sa kabila ng lahat ng nangyari. Oo, hindi naman sinabing kapag ka naging jowa mo yan, yan na kagad na magiging asawa mo eh. Hindi man sinabing kapag kaya na naging partner mo, siya na talaga makakasama mo hanggang dulo. Yun yung mga kasal, nagkakahiwalay pa. Kasi bakit? Saka lang nila nare-realize ang ugali ng isang babae o ng isang lalaki kapag ka magkasama na sila. So, sa madaling sabi mga kamamay, kung iniwan ka ng partner mo na hindi mo naman kasalanan o wala kang nagawang mali sa kanya, hayaan mo, pilitin mong maging matatag kung iniwanan ka niya. Okay? So, hindi ka nagkamali, hindi ikaw ang nawalan, hindi ikaw ang uh, nasayang. Siya ang nanayang ng bigas, ika nga. Kaya mga kamamay, palagi kong sinasabi sa inyo, No time for stressing yourself. Walang panahon para magpakalunod sa alak. Sa madaling sabi, magpakasaya kayo. Okay? Nawalan kayo ng isang taong manloloko sa buhay ninyo. Nawalan kayo ng isang taong walang ginawa kundi ang maging pabigat sa inyo. Di ba dapat nga pasalamatan nyo pa kung ano man yung mga nangyari sa inyo? Sapagkat mas lumuwag yung damdamin ninyo. Sarap kaya sa feeling na ganyan. Inilet go mo yung maling tao sa inyong buhay. Ang sarap ng ganyan, mga kamamay. Yung mga taong nagpapabigat sa inyong damdamin, sa inyong kalooban, sa inyong sarili, nagbibigay ng sakit. Pag inilet go nyo, ang sarap sa pakiramdam. Sapagkat hindi nyo na sila kargo eh. Hindi nyo sila iniisip. Nabawasan kayo ng problema. Dapat pasalamatan nyo pa yun, mga kamamay. Okay? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki. Kung gusto mo pa ng ganito klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice at ka-excite-excite na mga tips na pwede kong i-share sa inyo. So paano mga kamamay? Hanggang sa muli, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo.